One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, marami kaming ginawa kanina pero may bisita kami. My gosh, naloka ako dahil sobrang gwapo nung nag-training sa amin na teacher. Diyos ko, naloka ako sa kagwapuhan niya. Parang pwede ko isali sa Mister International Thailand. Ganon. Ang ganda ng katawan, ang ganda ng tindig, tapos ang ganda ng smile. <laughs> Kaya lang wala kaming selfie dalawa. Sa, ka, nahihiya din kasi ako. Niloloko nga nila ako eh. Ako daw ang reyna ng, ng eskwelahan namin. Tapos sabi niya, ah, talaga ba? Tapos yun, kanina sabay kami kumain. Ayun, ang bongga, landi lang. Anyway, so syempre, good vibes tayo ngayong Monday. And then talaga naman punong-puno ng positibo ang mga nangyari sa akin kanina sa eskwelahan. At yon, syempre, masaya ako dahil natapos ang araw ko ng punong-puno ng ngiti. Charot! And then, ayun, so syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello, hello, hello sa inyo. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na solid na solid talaga na sumusuporta sa akin. Maraming salamat. Alam nyo na kung sino kayo at hindi ko na iisa-isahin pa. Pero salamat sa pagmamahal, salamat sa suporta. So ang gusto ko lang syempre sa buhay natin ay lagi tayong maging positibo at syempre matapos kayong manood na naka-smile. Ganon! Pero ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga namang sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, Huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, who will be the next Miss Environment International twenty twenty-five? So balita ko sa ano to eh, sa Philippines magaganap ang Miss Environment ngayon taon na to under nga ng Mutya ng Pilipinas. So last year, ang alam ko, naka first runner-up tayo dito. At dito din lumaban si Michelle Arceo, kung hindi ako nagkakamali, na naging first runner-up din. So dalawang beses na tayo nakaposisyon ng first runner-up. And then of course, looking forward tayo kung sino nga ba ang susunod. Hindi ko alam kung title tayo no last year or first runner-up. Nakalimutan ko eh. Pero i-correct ninyo ako kung mali ako. Anyway, so ayan, looking forward tayo for the next Miss Environment Inter- International. At sino kayang ipapadala natin dito under ng Mutya ng Pilipinas? Pero ang tanong, ano nga ba nangyayari sa Mutya ng Pilipinas? Bakit hanggang ngayon ay wala pa silang pageant? Mostly kasi ang pageant ng Mutya ng Pilipinas ay nagkakasabayan ang Binibini at saka ang Mutya. So pagkatapos ng Binibini, may Mutya na, di ba? Pero ngayon, ang dami nagtataka, bakit wala pang Mutya ng Pilipinas? Ano ba ang nangyayari, Madam Quirino? Di ba? Maganda naman yung mga naging placement nila sa inter, uh, Intercontinental, maganda din. Sa environment, maganda din. Tapos sa tourism, alam ko, nag-title pa tayo, di ba? So, ayun yung mga under ng ano eh, Mutya ng Pilipinas eh. So, malaman natin yan sa mga susunod na buwan kung meron nga bang Mutya ng Pilipinas ngayong taon na to. Nakakaloka, no? So, yun. Pero good luck at saka syempre looking forward tayo kung ano nga ba ang magiging eksena ng mga mutya ngayon, di ba? At eto nga para sa sumunod natin chika, Kurt Bondat, mahihirapan ng mga Thai candidates na tapatan ang isang Kurt Bondat. Yes! So, na-meet ko nga yung mga Thai candidates ng Mister International para sa kanilang national pageant. Masasabi ko naman, syempre, para sa Thailand ay talaga namang mga grabe, ang gaganda ng katawan. Oo, yung alam mo yun, yung build ng katawan nila, grabe ha. Talagang sex, ah, sex pa. <laughs> Sick pa kung six pack. <laughs> Ayun, ganon. <laughs> Naloka ako doon sa sinabi ko. And then, ayun. So, nakakaloka kasi marami din naman mga cutie. Pero, syempre, iba kasi yung dating ni Kurt Bondat eh. Yung kinausap ko nga yung mga ilang kandidato, mm-hmm, sabi nila sa akin, ako, mahirap daw tapatan talaga si Kurt. Kahit yung Thai German na na-interview ko siya na kandidato dito sa ano sa Mister International Thailand na si Timmy, sabi niya gano'n, mahirapan daw talaga sila kay Kurt. At kahit yung mismo organization, sabi gano'n, o sige, parang feeling ko kayo na ang mananalo ngayong taon na to. Ay, gano'n, surrender agad. Hindi ba nagkakaroon ng kandidata ay surrender na. Pero parang feeling ko naman, meron naman silang pwedeng ipangtapat na alam mo yon, pwedeng makapasok sa semifinals. And then, marami din naman mga cute at talagang, Diyos ko, looking forward na ako dun sa ano eh, preliminary competition nila eh. Pero, Sa Phuket daw, eh may pasok naman ako. Tapos twenty-seven, so linggo. Ay nako, ayoko. <laughs> Sabi kong ganon. So mas gusto ko na lang magpahinga. <laughs> Kaya pumunta ng Phuket, malayo ang Phuket, twelve hours yung biyahe. Anyway, so sabi ko nga, looking forward ako kung sino yung ipapadala sa ng Thailand sa Mister International na itatapat nila kay Kurt Bondat. Eh, Diyos ko naman, si Kurt Bondat naman kasi nakakaloka yung pasabog kayong umaga, di ba? Diyos ko, may bagong photo etong si Kurt Bondat, <laughs> grabe. Parang sinasabi niya na na ako na ang Mister International twenty twenty-five. Charot. Pero syempre, kailangan pa rin maghanda ni Kurt kasi syempre hindi magiging madali yung laban niya kasi marami din naman siya makakatapat na from another country na alam mo yon, iba din yung datingan. But syempre, laban lang, Kurt. Kaya mo yan. Ako, Uh, siguro less expectation, much better. More than doon sa nag-e-expect na tayo na winner na ha. So hinay-hinay lang. Pero sige, tiwala tayo sa prosesong gagawin ni Kurt Bondat. Laban! And then eto, mas nakakaloka. Ang national director ng Myanmar na si Haito, nako, may bagong post din. Grabe. Ay, ano daw ang masasabi ko sa post niya? <laughs> Diyos ko, grabe. Ang saya nung nakakita niya na kung saan man siya nagsuswimming na may mga nagsuswimming doon. Grabe, ang bongga. Ang sexy. Nakita ko yan dito sa Thailand at nakausap ko din naman yan. Talagang iba talaga yung datingan niya. Makarisma. Tapos, maganda kasi yung height. Talagang legit talaga na ganyan talaga kabongga yung katawan niya. Yung alam mo yun, yung makakabuking sa kanya, ang swerte-swerte. Charot. Pero feeling ko, <laughs> medyo mahal, di ba? Kasi, Diyos ko naman, talagang, ano, parang feeling ko liligaya ka talaga. Parang gusto ko nga kumanta na, kung liligaya ka sa piling ng iba. Ganon! Diyos ko, nakakaloka. Ay nako, good luck. Good luck dyan kay Haito at good luck sa kung sino man. <laughs> Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Baka gusto ni Gaisel. <laughs> Charot! So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Miss Grand International. At yun na nga, Diyos ko, grabe, apat na bansa na pala ang napuntahan ni C J, no? Mula nang pinutungan siya ng, ano, pinutungan siya ng koronang Miss International. Ang bongga, no? So, sabi nga ganon, ah, baka daw maka fifteen country si C J, <laughs> o, di ba? fifteen country talaga. Ako naman, parang feeling ko, go, go, go lang. So, i-enjoy lang ni C J yung mga pangyayaring ganito. Kasi, di ba, Diyos ko, libre biyahe ka na, tapos may chaperon ka pa, tapos alam mo yon, e-eksena ka lang doon ng bonggang-bongga, tapos bayad ka pa. San na? At plus, makakatulong to kay C J para mas makilala siya, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. O, di ba?
So, sabi nga gano'n, puro Asia lang naman yung pinupuntahan ni C J. Aba, bongga yan kahit sabi mo ba, puro Asia lang. Ikaw kaya ang rumampa, <laughs> o, di ba? Baka hindi mo maging afford, ganon. Pero, syempre, congratulations kay C J dahil nabigyan siya ng opportunity na ganito na, di ba, na matamasa niya yung tagumpay talaga bilang isang Miss Grand na first runner-up na ngayon ay naging title na, o, di ba? So, congratulations at God bless more and more power para kay C J, di ba? So, yun, nakakatuwa syempre. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto, may bago ng pambato ang India para sa Miss Grand International dahil kahapon nga kinoronahan na ang kanilang bagong reyna. So, ano masasabi mo sa ganda ng kanilang reyna? Eh, bongga. <laughs> El Tocuyo. Charot. So, yan. Ay, nako, nakakaloka. Maganda naman. Ah, nakikita ko naman na kaya naman makipagkabugan kung gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya. Hindi ganun katangkadan. Eh, si Mister Nawat naman, hindi naman naghahanap ng matangkad na kandidata. Ang gusto niya, reyna. <laughs> O, di ba? Hindi kabugera, hindi eksenadora. Ang gusto niya ay reyna. So, yon. Pag sinabing reyna, the way kung paano gumalaw, syempre kasama na dyan yung pagiging elegant, yung kung gaano ka talaga ka-beauty, and then plus nakikita sa'yo na talagang you are very grand. Oo, grand pasabog, grand eksena, talagang grand ganda. Ganon. Hindi matanda. <laughs> Charot! So, yan. Anyway, good luck. Good luck sa kanila. And let's see kung ano ang may papakita niya sa entablado na Miss Grand International. So, looking forward para dito sa Bangkok, Thailand sa Miss Grand International for twenty twenty-five. At eto, syempre, yung mga taga-India, pinagkumpara na, <laughs> o, di ba? Pinagkumpara na yung ganda nung nakaraang taon na si Rachel Gupta at saka yung bagong reigning queen nila bilang Miss Grand twenty twenty-five. Ang sabing ganun, wala daw back-to-back o wala daw eksenang magaganap. Alam nyo, hindi mo rin pwede may underestimate yung kakayahan ng bago nilang reyna. Hindi natin alam. Baka mamaya pagdating sa coronation night ay umariba yan ng bonggang-bongga, di ba? Bigla yan kumabog at bigla yan mamayagpag. Hindi natin alam. So for now, ang nakikita ko sa kanya, I think kailangan niya mag-prepare talaga para sa competition. Siyempre mataas yung expectation sa kanya nung India, lalo na nakuha ni Rachel yung corona ng Miss Grand nung nakaraang taon at nagkaroon nga ng problema, na-dethrone. So, hindi mo maiiwasan na maikumpara yan. Parang feeling ko lalaruin to ni Mister Nawat. So, parang feeling ko makakapasok yan maybe sa top five or sa top ten. But, depende pa din yan kung paano to makikipaglaro ng bonggang-bongga sa kompetisyon. Kasi pwede din naman maligwak. Charot! So, yan!
Depende. Basta more preparasyon, mas bongga. Diba? And then para sa sumunod natin, chika, eto nga, nako, mga Miss Universe Beauty. Ayan na, nanganak na at parehas babae ang anak ni Demily Peter at saka ni Olivia Culpo. Mama Sam, anong chika mo dito? Mm-hmm. Eh di bongga, di ba? Malay mo, pagdating ng panahon, magtapat itong yung baby ni Olivia Culpo at saka ni ano, Demily Peter. Lalo na magkasing age at lalo nang parehas silang Miss Universe, di ba? Ang bongga-bongga kasi parang, alam mo yun, parehas naman. At eto pa ha, ang chika, magkaribal pa to ang alam ko, di ba? Parang yung boyfriend ni, yung asawa ni Demily Peter ay naging ex-boyfriend ni Olivia Culpo. Tama ba? And then ngayon, parehas babae ang anak. And then tignan natin kung sino ang lalaking pang Miss Universe at kung sino ang lalaki na Diyosa. At kung malalagpasan nga ba ang mga height nila. <laughs> Charot! So, yan. Abangan natin yan. Ang bongga. So, gusto ko yan. And then, nakakatuwa kasi parehas silang maganda na universe. And then, yung mga anak nila, syempre, aabangan natin yan in the future. To, uh, siguro, eighteen years from now, <laughs> majonda na tayo nun lahat, ay baka sila na ang maging future Miss Universe. Di ba? At malay ninyo, baka sila pa ang mag-last two standing. Charot! So, yan! Nakakaloka! Ang ganda niyan. Pero syempre, hindi lang naman si Olivia Culpo. Kahit ang kanyang tag, ano, naging first runner-up sa Miss Universe, oo, ay nanganak na rin. At babae din ba yung anak ni Janine Tugonon? Hindi ko alam. At kung babae din, malay mo next time yung anak ni, ni Olivia Culpo at ang anak ni Janine Tugonon ay magtapat sa Miss Universe, di ba? At malay mo, this time, yung anak na ni Janine Tugonon ang manalong Miss Universe, di ba? Over sa anak ni Olivia Culpo. Charot! So, yun. So, tingnan natin. Abangan natin yan. At nakakatuwa. Yes, parehas nga tang babae. At nakakatuwa, no? So, parang grabe, no? Yung mga beauty queen ngayon, ayan na, mga nagiging nanay na sila. At syempre, kailangan nilang mag-produce ng magagandang babae sa mundo para in the future, Miss Universe. Charot! So, yun, nakakaloka. Pero itong mas nakakaloka, syempre, Annabelle McDonald, ready ready na para sa competition niya sa Miss Globe. So, Mama Sam, tingin mo, kung naka-first runner-up siya sa Miss Charm, mag-title kaya siya sa Miss Globe? Mm-hmm. Hindi natin alam. So, ako kasi, may mga laban kasi si Annabelle McDonald sa national pageant natin na naligwak siya bilang title holder. And then, uh, pero kung sa international, eh, marunong maglaro si Annabelle McDonald kasi yung first time niyang sumalang sa Miss, ano, tawag dito, sa Miss Globe, uh, sa Miss Charm, di ba? Ay talaga namang na layo ng narating niya at naging first runner-up pa. Hindi ko lang alam kung bakit hindi siya nag-title doon. Eh, ang ganda-ganda naman ni Annabelle McDonald.
During that time. <laughs> Oo. But ngayon, umaasa ako na magta-title siya dito sa Miss Globe. At parang feeling ko, corona talaga to, di ba? At ayan yung abangan natin kasi sobrang talagang, ewan ko, parang ito yung laban na gagawin ni Annabelle McDonald na matindi. At parang feeling ko talaga makikipagsabayan siya ng bonggang-bongga. Kaya, go Annabelle McDonald, laban yan. So, yan. So, I'm so excited, syempre, para sa kanyang magiging competition. At sana kayo din, no? Di ba? At syempre, para naman sa sumunod natin, chika, after Oppo nga daw na makuha ang corona ng Miss World, ay tingin daw ng kadamihan ay si Veena daw ang kukuha ng Universe. Mm-hmm. O, isama mo na yung Grand. Alam nyo guys, sa totoo lang, medyo mm-hmm, looking forward nga tayo dyan sa mga ganyang sitwasyon. Pero ang akin siguro, ilaban muna ni Veena <laughs> yung sarili niya dito sa Miss Universe. Medyo nangangatog-ngatog pa nga siya dahil baka mamaya hindi siya manalo. At yung mga nakakausap kong ibang Thai na press, ang sinasabi nila sa akin, kahit yung mga sponsor ha, mahina daw ang commun- communication skills ni Veena. Kaya daw kapag may nakatapat to na matindi daw magsalita, ay possible pa rin daw maligwak si Veena sa Universe Thailand. Mm-hmm. Pero ang tanong ko naman sa kanila, tingin nyo papayag ba si Mister Nawat na maligwak yan? Eh, grabe ang market ni Veena. So, mawawala lang ng ganun-ganun yan. At saka, syempre, sabi ko nga, baka maloka na siya <laughs> kapag hindi pa niya naipanalo to. Kaya ako, para sa akin, sure ako dito kay Veena na talagang possible na siya ang makasungkit ng corona ngayong taon na to. And then, kung pagdating naman sa Miss Universe, ay medyo ibang usapan yan. So, wag tayong matakot kung si Veena ang magiging representative ng Thailand sa Miss Universe dahil feeling ko naman ay kaya naman makipagsabayan ng pambato natin. At naniniwala ako na na talagang gagapangin to ni Ahtisa Manalo. Gagawin niya yung lahat na makakaya niya. And let's see. And then, ayan naman si Veena ay good luck sa kanya sa magiging laban niya sa Miss Universe kung sakaling siya man ang ipapadala. And then, I hope na sana maipanalo niya muna ang Miss Universe Thailand. Aha. And then, pag napanalo niya na yan, and then, proceed sa Miss Universe. Ay tignan natin kung ano ang gagawin niyang hakbang para sa corona ng Miss Universe. Di ba? So, yun. So, pero guys ha, hindi imposible na talagang makuha ng Thailand ang corona ng Miss Universe this year. Feeling ko possible na mangyari yon. But, kung ilang porsyento, medyo Abangan muna natin, <laughs> no? Di ba? Kung ano ba ang mga ipapakita ni Vinang laro sa Miss Universe. So, yon! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo ngayon dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!